Pabukid tabi, far from home ba? Pero sakop ra gud si ini sa Surigao City. Naa ra gud mi sa Luna. Pero kung makanhi ka ning lugar, murag na kas laing lugar. Mura po kag naitog Bukidnon ba? Unya mangawat pa jud tag butong. Higop sa bawli kay gamiton. Taghom kayong sabaw diri ba kay fresh from the fruits pa gajud. Unsa daw? <laughs> Fresh from the mango tree pa gajud ba? Kani ang pinakagana na pagkaabri kay makitang unod. Tripping sa turon mga kajam. Awa tay trip. Pero kanis Papa, grabe tripping sa ani ron.
Check ko na sa ko.
<laughs> Padili-dili, padili-dili, mama. <laughs> Hapit pa matumba.
Magsulo, magsulo, makakatawa pa.
<laughs> Sige na, kay labon sa una pa, oh. Labon sa una. <laughs>
Ila ko tinauta. Abaro kay nila siya ay nasa si Jet.
Ala, otro, otro, otro. Otro.
Kan?
Oh, sige na. Oh.
Magduha sila ni.
<laughs>
Aray! Wala, naglagkit na na ako.
Ako ra kang papo. <laughs> Ang reaction niya. Ngano nangatawa man sila? Una-una ni sabi, ngano nangatawa man sila? <laughs> O, balik kay mamo. Yay! Yay! Kakain ay. Apan sa una pa, oh, masako o di hatagan. <laughs> Ala, sige. <laughs> Kabibo ba Ginoo ta? O, proceed na punta sa atong Tagalog version. One, two, three, pasok! Ito na nga, nandito na nga kami sa sasakyan. On the way, papuntang Luna. May titingnan kasi kami na baboys guys kung gaano na nga ba kalaki. Dahil ngayon magpapasko, ay mamimigay si mama ng tagi isang kilo bawat tao. Sampung libo kada pamilya sana yun. Eh, kaso lang kay Alan Cayetano nga pala yun. Maya maya, nandito na nga kami sa bukid guys. Pagkababa mo palang makikita mo na kaagad na kulay green talaga yung kapaligiran. Parang napakasarap huminga. Pero si Bukoy Koy eh, parang ayaw. Isip-isip niya, kaganda na pahinga ko doon, dinamay niyo pa ako sa gala nyo. Yan mo na Bukoy Koy, masasanay ka rin. Tara mga par, baba na tayo. Puntahan nga natin, tingnan natin kung gaano na nga ba kalaki itong baboy na ito. Nakapunta na tayo dito dati. Kung napanood nyo yung vlog natin nung nakaraan, napakasariwa ng hangin dito guys. Tsaka napakatahimik ng buhay. Kunting lakad lang tayo kaunti. Hindi kasi makakapasok yung sasakyan dito eh. Pero ayos lang naman, yung bahay na yun makikita mo, yun na yung bahay ng tropa natin dyan. Family friends ba? Tsaka sila na rin yung bibilhan ni mama ng baboy. Iba talaga pagkakilala. Maganda na nga ang baboy, maganda pa presyuhan. Kambing nga pala guys, baka trip nyo. Baka trip nyo bumili ng baboy guys, comment lang kayo down below. Maganda ang pagkababoy niya guys, hindi siya matabain. Tsaka talagang inaalagaan. Lang yung voice over yan, with feelings. <laughs> Ayan yung pala si Olok-Olok guys, oh. Masarap din yan sa lechon, tsaka sa halang-halang. Adobo sa gata, tapos pinapiti.
Kulok, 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 kulok.
Si mama mo lang daw.
Kulok, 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 kulok. O, di ba? Nandyan nga pala sa baba yung babuyan nila Nestle, guys. Di na kami pumasok sa loob, makikita naman yung katawan ng baboy kahit nasa labas. Ayan guys, so kitang-kita yung kanyang likod. Eh, sabi ni mama kahit wag na daw pasukin sa loob. Kitang-kita naman daw kung gaano kaganda ang pagpapalaki ng baboy. Masunurin kumbaga, hindi sumasagot sa magulang. At ito na naman dalawang to'y bibirada na. Mayroon nga pala kami ditong nyugan guys. Iba talaga pag may sarili kang nyugan. Pwede ka manguha ng buko kung kailan mo gusto. Ayan na nga, nagpaakyat na nga si Nestle oh. Kakilala niya nga pala yan, tinawag niya pa doon sa labas. Isa dyan naman napakatamis ng buko dito eh. Halatang hindi hinog sa pilit. Tsaka akalain mo nga naman napakadaming sinerve sa amin. Mayroon pa sila dito nilaga na saging. May balak pa sana magkatay ng bisayang manok. Pero sabi nila mama at papa iwag na. Sa next time na lang kasi may lakad pa din kami. Medyo busy kasi sa araw na to kasi naghahanda para bukas. Marami pa rin kasing gustong bilhin. Ayan na yung buko mga par, nalaglag na. Pero syempre, titesting muna natin kung okay ba. Ayan, binubuksan na nga ni paring Warren, no? Kung okay ba yung kanyang laman. Talaga naman tumatalsik yung sabaw, napakasariwa. Ayun, okay daw. Eh na may ipipritest na kaagad ni Ate Era nyo kung ano ba lasa. Paano ka makakahigop niyan? Ingat-ngat ka ng ngat-ngat ng saging. Sabi niya, paano ko ba ihigop ito? Eh, may saging sa bibig ko. Ayun na guys, tinirada na. Ganda ng pagkabukas eh. Bukang-buka. Kitang-kita talaga yung laman. Tamang-tama yung pagkabukas ng buko kasi pasok na pasok yung ilong ni Ate Ira mo. At si Papa eh, hihigop na rin. Pero hindi ko alam kung Papa kung paano klaseng pagkahigop to. Ba't lumalabas din sa ilalim yung sabaw? Parang umiinom lang ng pundador ah, tapos lasing na. Tingnan nyo naman yung lugar guys. Napakasariwa talaga ng kapaligiran. Napakasarap huminga. Abay syempre take out na matik. Ipagbilhin mo to sa syudad eh forty-five ang isa ata o thirty-five. Eh dito nakadala kami ng pitong piraso. Thank you po at God bless you. Napakabait naman ng bahay na ito. Kamaya-maya nung pagkatapos na ni Mama magbayad, eh syempre umuwi na rin kami kasi alas singko pa rin naman ihahatid yung baboy sa lechonan. Ay yung ulok-ulok guys, so pinalabas na, nanghahabol pa man din yan ng bata. Pagkatapos kinuha na rin namin si Zion kasi naglalaro sa loob ng bahay. Ayan, pinaalam na namin na sabi na uuwi na kami at next time ulit. Ayan si Nestle guys, pati yung mga bata niya. Kaya buti naman si Zion hindi maligalig this time. Talagang napakabait eh. Talagang pumayag lang din siya kagad pag sabing uuwi na. Ito na guys, pauwi na nga kami guys. At thank you. Ayan na nga, nag, sa kwento-kwento na lang si mama, sabi ni mama eh, punta kayo bukas sa bahay ah. Eh, sabi ni Nestle eh, pupunta po kami auntie. Kasi nga magpapasko kami dito sa bahay nila mama. Pati kami dito na lang din kami magpapasko. Para marami ba? Para naman mas bibo at mas masaya ang pamilya pagsama-sama ang kambing. Uy, condolence ka pala sa anak ng kambing na ito oh. Buntis pala to. Di namin alam. Si Calderita, kawawa naman. So ayan, bye-bye guys. I love you.